Nabalot ng putik ang mga kalye sa Maynila matapos humupa ang hanggang lagpas taong baha na sumalanta sa ilang bahagi ng syudad dahil sa ulang dala ng habagat na pinalakas pa ng Super Typhoon Carina nitong Miyerkules, July twenty-four. Sa pagbabalik ng mga residente sa kanilang mga tahanan, tumambad sa kanila ang kanilang mga gamit na inanod ng baha. Isa-isa nila itong kinalkal sa pag-asang mayroon pa silang maisasalba.
Natatakot ako, lalo na nung gabi na, kasi pataas na ng pataas ang tubig. Pero karamihan po, nag-evacuate sa eskwelahan. Kasi yung lalo yung mabababa ang bahay.
May iilang kabahayan pa rin sa Maynila ang walang kuryente kasunod ng sakuna. Kinansela rin ng mga pasok sa paaralan at opisina sa Metro Manila. Isinailalim na sa state of calamity ang National Capital Region o N C R kasabay ng pananalasa ng habagat at bagyo nitong July twenty-four.
Kasi umiyak na kami kahapon kasi nga hindi na namin alam yung gagawin. So, kailangan talaga namin mag-umpisa sa wala. Wala talaga.
Nasa labindalawang individual na ang naiulat na nasawi habang higit six hundred thousand ang inilikas kasunod ng pananalasa ng habagat at bagyo ayon sa National Disaster Agency. Sa mga nais tumulong sa mga kapatid nating apektado ng sakuna, maaaring magpaabot ng tulong sa mga sumusunod na numero. Stay dry and safe, kapatid. Para sa iba pang updates, tumutok sa social media pages ng News five.